nagtatitiro para igdasiga ang ira mga lokal nga produkto ang sobra na pulo nga exhibitors tikang mga asosasyon ng uma ng micro, small and medium enterprises o MSMEs tikang naman magkala magkalailain nga bungto itong probinsya didahan ginbuhat ng nga kadiwa ng Pangulo Program yana ang adlaw ha ASPP Covered Court Camp Francisco Asidelio Barangay Alang-Alang Borongan City iba-iba nga mga lokal nga produkto suga din mga utanon prutas tanaman handicrafts ngan iba pa an nakadisplay ngan mabapalit ha barato nga presyo ngan dikalidad nga klase Sumalakan alis Magno, presidente han Barangay Gayamo Women's Association Habungtohan Tough Eastern Samar. Inabot hin sobra 3 an ang kita iya na ang adlaw pero guti la daw ini nga kantidad dara nga guti la ira mga produkto nga na harvest dara nga nagkahihibang ang ira mga pananomhan mga naglabay nga bagyo din niya probinsya. 13,000 Guti it namon ma'am yan It nga kita ni ate. Buti itong kay dara ma'am. Anamun product nga gindarangan niya. Buti kay damo naman ma'am an amon inapihan. Tapos dito pala ha amon damo mamalit. Tapos nagkamayda pa kita. Man nagkamayda pa kami hin. Problemahan amon mga product. Kay dara nga bag nagka an mga saging. Nagkatutumba. An amon mga. Basta man mga kuan Puan gud kami hanhangin dito hampa an kadiwa ng pangulo nga programa inagsiserbi nga lugar para han mga exhibitors nga igdasig ngan igbalid sa lokal nga mga produkto kada ikatulong nga biyernes si bulan Tika nga syudad ang Boronggan, Mayling Katubay, Eastern Summer News Service.